Ito. Ayun si madam. Ayun si madam. Mag-a-apply tayo ng trabaho kay madam. Yo, what's up, hermanos? Nandito tayo ngayon sa may GSIS, sa may Diokno? At nandito tayo sa parisan ni Madam Diwata. Pares Overload. Busy siya. <laughs> Busy si Madam. Yun nga, nandito tayo para mag-apply ng trabaho sa kanya. Ayun si Madam. Madam, hi!
Tapos yung pang-ipit niyan, yung pang-ipit para ano.
Ayun, busy. Busy si Madam. Ayun si Madam. Mag-a-apply tayo dito ng trabaho, ano? Tignan natin kung makakapasok kaya tayo dito. Tatanggapin niya kaya tayo bilang trabahador ni Madam Diwata. <laughs> Nahiya akong lapitan, nahiya. Tanggapin niya kaya ako, no? Dito, no? Ayun, no, kung makikita niyo, hermanos, no, napakadaming LPG rito. Halatang ano, maraming parokyano, maraming tumatangkilik dito sa tindahan ni Madam Diwata. Hello, Madam.
Ay, bawal mag-video sa lutuan ha.
<laughs> Madam, hindi po ako magbibideo sa lutuan. Nandito po ako para mag-apply ng trabaho sa iyo. Ayoko pumunta rin sa lutuan, madam. Alam niyo naman, baka kasi makaabala ako doon. <laughs> Baka mamaya matalsikan pa ako ng kumukulong mantika doon eh. <laughs> Ay, naku, paano kaya to? Busy si madam ah. Sige, hermanos, tatimingan natin ano. Siya nga po pala, hermanos, ano, sa mga nagnanais bumisita rito kay Madam Diwata. Ay, pwede niyo i-search na lang sa ano, sa Google Map yung ano, yung Diwata Pares Overload yun. Kung saan na po kayong dadalhin dito ng mapa. Kung nakamotor po kayo, i-click lang, i-select nyo lang yun, no, yung motorcycle logo yan. Para po sa mas madaling pag-travel dito. Dito lang po ito sa may Pasay, along Diokno? Sa may kahilera lang po siya ng GSIS. So yun, no. <laughs> Busy ah. Busy si ano, busy si Madam Diwata. So ito yung pinapagawa niyang ano, ito yung pinapagawa niyang kitchen, lutuan. So for disclosure daw to, pero humingi siya ng ano, ng tulong nga kay Madam ano, Calisto Rubiano, kay Mayora. So binigay siya ng ano, ng 2 months para ano, para maayos yung ano, yung mga dapat niyang ayusin para sa dito sa kanyang tindahan. So yun nga, busy siya. <laughs> Mukhang napagalitan tayo. <laughs> Napagalitan tayo. Bawal na mag-video, oo nga. So abangan lang natin siya rito.
Abangan natin siya dito. Usapin natin kung mabibigyan niya ba tayo ng trabaho kasi mag-a-apply tayo sa kanya. Oh, yun. Oh, sana meron pang ano, sana meron pang bakante, no? So mamaya-maya ulit. So ayun siya. Ayun siya. Paano kaya to? Mamaya ulit. <laughs> Ayun, oh, kung kita niyo naman, no, kung gaano kasipag to si madam Diwata. Siya na yung may-ari itong parisan, no? Siya na yung boss nito. Pero siya pa rin yung servidora dito.
Hindi talaga, para satisfied kayo.
So ayun yung pares, ano.
Alam mo, may napanood ako ditong babae, napangapam. Sabi daw, hinahanap pa ako kasi sa oro daw yata. Pero nandito ako, baka nakakuman niya. Siya ng boxer. Hindi siya naman. Parang napanood ko sa pelikula dati. Tapos nahanap ako, napanood ko lang TV, di ba? Salamat kayo, hindi tayo nagkita, nasampal sana kita, ba't mo hinahanap? Hindi ba sinabi na malapit dito yung 5 star hotel? Buti nga kamo, wala ako. Sabi ng guro, si Diwata, hindi ako nasarapan.
Saan ba ito, te? Pare.
Buto-buto lang ang tawag ko, pero puro laman talaga siya, guys. Actually, mas lamang yung laman kaysa sa buto.
Saan sabaw?
Dahil para naman maging satisfied ang ating mga customer.
Pala eh. Kaya pala ano eh.
Madam Diwata, may tanong po ako, Madam Diwata. Isa po akong Lalamove rider pero ayoko na po maglalamove. Mag-a-apply po akong trabaho sa'yo. Pwede po ba?
Sa ngayon, marami na akong empleyado na
At ayun, nakapanglulumo. Nagmalfunction yata yung cellphone ko. Di ko alam kung dahil sa palubat na siya. Kaya naputol yung video. Ang ganda pa naman nung topic namin ni Madam Diwata. At ikukwento ko na lang sa inyo, yun nga, yung naging topic namin is nag-a-apply ako sa kanyang trabaho. Sabi nga niya isa, wala na, meron na siyang mga tao at di na siya naghahanap ng iba pang tao. So okay lang, at yun nga sabi ko sa kanya, nagbida ako sa kanya, sabi ko yung Madam Diwata, Madam, ano po ako, malaki po ang katawan ko at masipag po ako. Ang sabi naman ni Madam Diwata is, gwapo. Kailangan ko ng gwapo, masipag at malaki ang katawan. Gwapo ka ba? <laughs> Sabi ko, hindi po eh. <laughs> Tatawa na ba ako? <laughs> Tatawa na ba ako? <laughs> Kilitin mo ako, natatawa ko eh. Ayan. Ganyan kasikat si ano dito, si Madam Diwata. Instant celebrity, no? Madaming ano, marami nagpapapicture sa kanya. Ayan.
At yun pala yung sasakyan niya. Yun pala yung sasakyan niya. Ayan. So, ayan nga, hermanos, ano, kahit na sobrang busy, maraming inaasikaso, at yun nga, yung tindahan niya, minamanage niya pa rin. Tapos, meron pa siyang problema dito sa pwesto na for disclosure, binigyan siya ng 2 buwan ni Mayor Calixto Mayora para asikasuhin yung mga dapat niyang asikasuhin sa mga papeles, ano. As of April 5, 2024. Nandito ako sa ano, at binisita ko siya. Yun nga, kahit busy siya, di pa rin niya pinagkakaitan ng atensyon para magpa-picture dito sa mga ano, sa mga kanyang mga supporters, dito sa mga kanyang mga tumatangkilik sa kanyang tindahan. At beside that, sa pangalawang pagkakataon ng pagdaan ko dito ngayong ding araw na ito, sa aksidente ko rin nakita si Utlong. Ayan si Utlong. Mga kaibigan, ayan po si Utlong. <laughs> Nakita na natin in person si Utlong. Yes. Ayan si Utlong. Instant celebrity, instant celebrity si Utlong. Instant celebrity. Si Utlong. Utlong. At hanggang sa muli, mga hermanos, babalik na po ako sa aking trabaho sa paglalamove. Biyahe na po tayo. Once again, this is Ongga Tongga Team and my name is Mr. Pro <laughs> Mr. Paul Freeman. At hanggang sa muli. And see you to the next one. Bye-bye! Si Utlong ah. Celebrity si Utlong. <laughs>